Ito yung kalapati ni tropa. Ayan o. Mga kalapati ng tropa nating kalapatids. Babata pa yata ito, no? Pero lalaki to.
Lalaki.
Nakabagwis lang, no? Ito yung mga kalapati.
Yung binigay nakabagwis na.
Ito mga kalapati niya. O tara, kunin na natin yung ano. Baka maulanan pa. Napar ko mo. Tingnan natin. Yan. So, ito na yung bagong tirahan ni Alwina, guys. Oh. Feeling ano na kagad siya, oh. Feel at home kagad siya, oh. Kain kagad, oh. So, ito naman yung ano, yung isa pa nating dinala. Ayan. Sila na bahalang gumamot dyan. May one eye cold, eh. What is up mga kalapatids? It's your boy Master Trecky Loft here, nagbabalik para sa isa na namang Kalapati Vlogs. And for today's video, marunong nang tumuka yung mga Pakistani high flyer na natin, maliliit. Ito sila. At mahaba na rin yung pakpak nila mga tol. Ayan. Marunong na silang tumuka. At halos pa kumpleto na yung kanilang mga balahibo. Ayan, oh. Kanina nakita ko nung pinapakain ko sila, ay tumutuka na sila. Kaya maybe tomorrow or later eh ilipat na natin sila dun sa kung nasaan si pang BBC Summer natin mga tol. Ito rin. Ito yung magiging classmate niya or magiging flymate niya. Mga Pakistani high flyer mga tol. So natural na maliliit talaga to, yung mga Pakistani high flyer. At bukas din ay meron ng kukuha kay Kakashi. Bibili na si Kakashi. Eto. Meron ng bibili kay Kakashi, mga tol. At may iwan si Hanabi dito sa atin, no. Tingnan nyo naman, mga tol, oh. Hindi ko naman inaalok yung ano, hindi ko inaalok yung bibili. Pero nung nakita niya sa thumbnail, ito yung thumbnail natin, mga tol. Nung nakita niya, eh, tinatanong niya kung binibenta ko daw. Pero dahil malapit na sila matapos magsubo, actually tapos na sila magsubo niyan kasi marunong nang tumuka yung mga Pakistani high flyer natin, eh out na natin to mga tol. At napansin ko rin kasi nadadamihan ako sa kalapati ko, kaya gusto ko sana eh mag-focus ako sa konti lang mga dre. Lalo na baguhan pa lang tayo tas natututo pa tayo. Tututo tayo ng patuloy-tuloy, di ba? So maganda kung makapag-focus tayo sa konti lang muna mga dre kasi masyadong marami na overwhelm ako eh.
So ang gusto kong mangyari niyan is, yung pagkukondisyon ko is nasusubuan ko sila. Kasi pag marami sila, hindi mo masubuan isa-isa. Anong oras ka na matatapos, mga dre? Tapos yung iba, ang ilap-ilap pa. Yan o. Kakashi. Angas niyan, tol, oh. Tingnan mo yung mata. Tapos sa kabila, diba? Kaya sa tinawag na Kakashi, mga tol, magkaiba yung mata niya, boy. Yan. Tapos, ito din, gagawin natin, isasama natin siya sa BBC Summer kahit hindi siya nakasingsing, mga dre. At meron tayong available na ano eh, na singsing na isa pang BBC Summer. Sana ito na yon, para dito na yon. Kahit isang piraso lang. Kahit isang piraso lang. Tapos ito, hiniwalay ko, tingnan nyo. Ayan. Hiniwalay ko na sila dyan pero may kukuha sa kanila. At talagang magbabawas na tayo ng kalapate para makapag-focus tayo sa ano. Kasi ang dami nating kalapate pero pag nag-breed tayo eh hindi sila, walang mabuo-buo. Ang hirap-hirap tayo makabuo ng kalapate or makapapisa. So this time pag nagawa ko yung ano, yung pag-out, pag na-out ko na sila, umpisahan ko na silang ihiwalay. Magto-total reset tayo. Magto-total reset tayo ng mga pares-pares. So ito, pares na to, hihintayin ko na lang din tong mangitlog. And baka hindi ko ipalimlim sa kanila, instead ipapasitar ko dito sa dalawang malupit na to. Yan, di ba? So ngayon ayusin na natin yung ano. Ayusin na natin yung loft kung saan natin ililipat itong mga Pakistani high flyer. Let's go. Tara, labas tayo. Ay, tuloy-tuloy mo na lang. Ito yung Serbian at saka Pakistani. Wait lang. Lipat na natin sila dito. Ito yung magsisilbing stock loft natin. Hindi ko alam kung stock loft para sa babae or lalaki. Tapos di ba nga pag nagbawas tayo, dito yung mga babae. Ayun, dito na lang yung mga babae, stock loft ng mga babae. Tapos dyan naman yung stock loft ng mga barako. Yan, since barako sila, kailangan maluwag yung kulungan nila kasi baka magbugbugan sila dyan. Tapos, ito rin. Ito, lalaki to. Pakistani. Yan. Dito na natin to.
Buti na lang available yung taga-camera natin na napakalupit. Tapos, ilagay na natin yung Pakistani ngayon na. Ngayon na natin ilagay. Kanina sabi ko ano eh, maybe tomorrow eh, or mamaya eh. Pero ngayon na.
Ang laki na nila.
Pero ang Pakistani talaga or mga tipler, mga ano na yan, likas na maliliit talaga yan. Huy, ang kulit mo. Ano?
Baby Pakistani.
Oh, baby Pakistani. Lipat na natin sila. Tapos tignan natin. Ayan. Yan. Tapos, subukan natin lagyan ng pagkain kung tutuka sila. Yan. Kung wala akong pagkain. Yan. So, bali, si Ichiboy siya yung magiging kuya. Kuya ng mga yan. Etong si Ichiboy na yan, inilipat ko siya dyan dati. Siya lang mag-isa. Tapos siya lang din mag-isa yung natutong tumuka. Yan. So, yung dalawang Pakistani, nakikita-kita naman niya na may tumutuka dito. Eh di, baka matuto rin siya. Kasi instinct naman nila yun eh. Yan. Konti pa. Yan. So, yan yung magiging kuya niya. Tapos, pag lumaki ng konti yung ano, yung saddle natin na binigay na Viberman X Luis Chu, dyan din, apat sila dyan. Magiging apat sila dyan mga dre. Kasya naman sila dyan, apat. Ito kasi si Ichiboy, pilit na bumabalik dyan eh. Every time na pinapakawalan ko, dyan siya nabalik. Hindi na siya nabalik dito. Nung una kasi, kaya ako inilipat si Ichiboy dyan kasi kapag pinapakawalan ko sila, parang tropa na nila yung lahat eh. Pero hindi rin pala. At the end of the day, dun pa rin niya talaga gustong bumalik. Siguro mahigit isang linggo kong nilagay si Ichiboy dito. Tapos nung pinakawalan ko siya, dun siya bumalik. Yun nga lang sa ngayon, ang ginagawa na, yun nga lang sa ngayon, ang issue kay Ichiboy is ang tamad niya rumonda. Kasi 2 months na yan eh, 2 months bird na yan eh. So, di ko rin sure kung merong mga masipag na rumonda ng 2 months or baka masyado pang maaga. Pero nakaronda na siya ng isang beses. Yun nga lang, may mga kasabay siya. Pero ayan, siya yung magiging playmate niya yung mga Pakistani, mga dre. Tingnan natin kung anong magiging ganap dito.
Tapos, sige, okay muna yung mga yun dun. Tingnan natin. Uy! Kundara pa eh.
Hindi na sara?
Hindi. Medyo mabait ako ngayon. Bigyan natin sila ng tig-konti. Kasi may video eh. Ang lakas nila uminom ng tubig. Ito, sana mga itlog na.
Ganda ng kulay niya.
Sana mga itlog na. O, sige, yun lang. So, yun lang muna sa mga update na ngayon. So, yun lang muna para sa update natin ngayon mga tol. At bukas gagawa ko ng vlog at i-deliver na natin si Kakashi na sobrang pogi, sobrang lupit, sobrang playboy. So yun, happy flying, happy keeping, and happy breeding. Let's go. Wala nang putol-putol.